Kumusta po mga brothers and sisters? Kumusta po ang buhay nyo? Nawa ay nasa ayos po ang lahat. Ikinagagalak ko po na makapagbahagi po ako sa inyo ng isang napaka-importanteng salita po ng ating Diyos na sinabi po ng ating Panginoong Hesus nung siya po ay nabubuhay pa po dito po sa lupa. At ganito po ang kanyang sinabi. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin ng Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa kaharian ng langit, kundi yaon lamang gumagawa ng kalooban ng Amang nasa langit. Atin po bang nababatid, mga kapatid, kung ano po talaga ang ibig sabihin po ng mga salitang iyon ng ating Panginoong Hesus? Ano po ba talaga ang kalooban po ng ating Ama na nasa langit? Noong nabubuhay pa ang ating Panginoong Hesus, ay ginanapan niya po ang napakahalagang misyon niya dito po sa lupa. At yun po ang kagustuhan at ang kalooban ng Ama nating nasa langit. Noong nabubuhay ang ating Panginoong Hesus, ay kanyang ginawa ang kanyang isang dakilang tungkulin. At ang kanyang tungkulin na ginanapan ay ibinahagi niya sa buong sangkatauhan hanggang sa abot ng kanyang makakaya ang mga salita ng Diyos. At ito po ang katotohanan. At sa katagalan pa nga ay tinuligsa po ang ating Panginoong Hesus dahil ang ibang mga tao ay hindi naniniwala sa kanyang sinabi at humantong pa nga nang siya ay ipako po sa krus. Kung hindi po nagsalita ang ating Panginoong Hesus ng araw pong iyon, malalaman po ba natin na mayroon pong tunay na kaligtasan sa atin pong mga buhay at lalong-lalo na po sa ating mga kaluluwa, mga kapatid? Dahil ang realidad po ng ating mga buhay ay pagkatapos po nating mamatay, lilisanin na po natin ang mundong ito at tayo po ay muling babalik sa trono o sa kaharian po ng ating Diyos Ama na nasa langit. Ngunit papaano po tayo makakapasok kung hindi po natin gaganapan ng maayos ang atin pong tungkulin na siya pong tagubilin sa atin ng Panginoong Hesus, na ang tanging makakapasok lamang sa kaharian ng langit ay yaong mga gumaganap ng kalooban ng Ama na nasa langit. Naway kahit papaano ay nagkaroon po tayo ng kaliwanagan sa mga sinalitang iyon po ng ating Panginoong Hesus. Kung ikaw ay may nais din pong sabihin na iyo pong sariling kaunawaan tungkol po sa salitang iyon, ay huwag ka pong mahihiya na magsabi. Dahil ang iyo pong kaliwanagan ay kaliwanagan din po ng bawat isa. Maaari sila po ay maliwanagan na iyo pong ibinahagi, na sa kanila ay magtutulak upang mas lalo po nilang ganapan ang tunay na kalooban po ng Amang nasa langit.